Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon mga naging reaction natin sa ating mga naging Miss Universe Philippines. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang reaction tayo sa Miss Universe Philippines natin. So alam ko lahat kayo, taon-taon talaga ay nag-hope, umaasa sa ating mga pambato na naging Miss Universe Philippines. Pero syempre balikan natin kung ano yung mga naging reaction natin dyan para naman mapag-usapan natin sila ng bonggang-bongga. So simulan na natin guys kay Venus Raj noong 2010. Yes! To be honest, kay Venus, sobrang na-excite ako sa kanya kasi 'di ba dati, ano siya, parang nag-advance siya sa pagpunta doon sa Las Vegas. So doon pa lang parang natuwa ako kasi syempre parang sabi ko, wow, ang bongga naman ni Venus Raj, inimbitahan doon sa Las Vegas na para i-promote nga yung Miss Universe. Sila yung mga unang-unang kandidata na nag-arrive doon. Pagkatapos, syempre, na-surprise ako nang pumasok talaga siya sa semifinals. Sobrang nagtatalon ako sa tuwa kasi after a decade na hindi nakakapasok sa semifinals ng Miss Universe ang Miss Philippines, last time na napanood ko yung kay Miriam Quiambao pa. Talaga naman sabi ko, oh my God, oh my God, talagang naloka ako, nagtatalon ako sa tuwa. Tapos, ang bongga-bongga pa ni Venus Raj noon, ang galing-galing sa pasarela pagdating sa swimsuit. Parang wala lang, minamani lang niya yun lahat. Tapos, ang pinaka naloka ako sa kanya nung sa evening gown. Talagang sabi ko, wow, ang bongga ng evening gown niya, ang floaty-floaty. Pagkatapos, ang pinaka naloka ako sa kanya, yung pumasok siya sa top 5. Talaga yun, nagtatalon ako sa tuwa. Ayun nga lang, pagdating sa Q&A, medyo nadismaya ako dahil sa major-major niya. Pero happy naman ako sa resulta kasi syempre, ang tagal-tagal nating hindi nakakarating sa dulo ng competition sa Miss Universe. And then, ayun nga, biglang, wow, ang bongga, diba? So yon, talagang nagtatalon talaga ako sa tuwa. So parang Ang last time kasi na napanood ko na pumasok tayo hanggang sa dulo ng competition nung 1999 pa. So, kamusta naman yun? So, at least, di ba, pumasok pa rin tayo sa semifinals. Oh, di ba? At hanggang sa dulo ng competition. At nag-runners up pa ang ating pambato na fourth runner-up sa Miss Universe. So, na-proud ako noon. And then, syempre, nung nakaraan sumunod na taon, di ba? So, lalo akong na-surprise kasi nadagdagan pa to nila Shamcey Supsup na talaga naman, oh my God, naloka din ako kay Shamcey. As in talagang tuwang-tuwa ako sa pasarela ni Shamcey, sa eksena ni Shamcey. Tapos alam mo yon, ang pinaka the best, yung parang nakaraan taon, nag fourth runner-up tayo, and then biglang etong sumunod na taon, pumasok na naman tayo. So, syempre, nabaliw-baliw na ako doon na parang, oh my God, nakakaloka. Talagang iba na talaga yung level ng Pilipinas. Kasi syempre, noong dati, natatandaan ko, yung kay Miriam Quiambao, sinundan siya ni Nina Ricci Alagao. Talagang sobrang nag-hope ako noon na makakapasok si Nina Ricci Alagao sa semifinals. Pero walay ang lola mo. So parang, syempre natakot ka dito kasi fourth runner-up tayo. So hindi ko alam kung makakapasok ba tayo. Pero ang pinaka naloka ako, nag-third runner-up pa tayo. <laughs> Di ba? Pumasok pa rin tayo hanggang sa dulo ng competition. So talagang nawindang-windang na ako noon. Sobrang nagtatalon na ako sa tuwa noon kasi parang feeling ko, sobrang panalo na yung eksena natin sa Miss Universe. And then, of course, ito yung ika-third time natin na parang talagang sobrang kabadong-kabado ako yung kay Janine Tugonon. Talagang sabi ko sa'yo, ay nako, hindi ko alam. Pero naniniwala naman ako na iba din yung ino-offer ni Janine Tugonon. Ang basihan ko naman kay Janine Tugonon, yung pagiging Oriental beauty niya, like Miriam Quiambao, na talagang very Filipina beauty. Doon pa lang sa preliminary competition, yung nakita ko na narumampa si Janine Tugonon, sabi ko, ang bongga. Mukhang si Janine Tugonon yata ang magmi-Miss Universe, yung sa swimsuit. Talagang doon pa lang, sabi ko, sobrang panalo itong si Janine Tugonon sa kanyang walk. Pero, nadismaya ako sa kanyang evening gown na sabi ko, nako, paano kaya lulusot to sa semifinals? Pero yung swimsuit niya talagang very strong. Yung kanyang lakad, yung makeup, sabi ko, ang ganda. Parang, alam mo yung kay Shamcey, iba yung ipinakita niya talaga sa competition na sobrang ang lakas din makalatina beauty. Ito naman si Janine Tugonon, parang nakikita ko sa kanya yung mga Puerto Rico, yung mga ganong style. Kaya sabi ko, oh my God, parang, ay nako, nawindang ako. Kaya lang, worry lang ako dun sa evening gown niya talaga. Sobrang parang sabi ko, parang nabibili naman to sa Divisoria. Pero, Yung competition na, mas gusto ko yung rampa ni Janine Tugonon noong nasa swimsuit round siya, noong preliminary competition, more than doon sa coronation night. Talaga doon sa prelim, sure ako na makakapasok uli si Janine Tugonon sa semifinals. Pero doon sa coronation night, sabi ko, naku, mukhang hindi to aabot sa dulo kasi parang, alam mo yun, nag-struggle na talaga yung lakad niya. And then, yung evening gown, nasupresa naman ako kasi nung prelim, parang sabi ko, wala naman lang eksena dito sa evening gown, lakad-lakad lang. Pero yung mga nag-i-emote-emote na si Janine Tugonon, sabi ko, ay, bongga na to, winner na to. So, yun. Pero, syempre, ang ina-expect ko lang ay makakapasok siya sa semifinals. Kaya naloka naman ako kasi kinabog niya si Venus Raj, kinabog niya si Ariella Arida dahil siya ay naging first runner-up. Ayun talaga, medyo kinabahan talaga ako doon kasi akala ko magta-title na tayo. Pero first runner-up kasi ang galing naman kasi talaga ni Olivia Culpo. Sa Kakong Beauty, mas maganda talaga si Olivia Culpo. So yun, so sabi ko, ah okay, sige lang. So, ang ganda pa na sagot ni Janine Tugonon, no, nung Q&A. Kaya sabi ko, ay nako. Pero doon nalungkot na ako doon kasi parang feeling ko, hindi talaga tayo mananalo ng Miss Universe. Ayaw talaga sa atin ang universe. Hanggang runners-up lang ang Pilipinas. Doon na parang nagkakaroon ako ng question na bakit laging ganon. Parang lagi lang tayo runners-up, hindi tayo nagta-title. Parang nawalan ako ng pag-asa. Yung, alam mo yon, yung parang siguro hindi tayo, katulad kasi ng USA, katulad ng Venezuela, mga ganon. Pero, eto na, syempre lumaban si MJ Lastimosa. Syempre, di ba si MJ Lastimosa, kabugera yan. <laughs> Kaya naman yung tutok na tutok ako sa kanyang laban. Pero syempre nalungkot ako kasi hindi nakarating sa dulo ng <laughs> laban si MJ Lastimosa. Pero ang pinaka <laughs> natuwa ako kay MJ Lastimosa, yung alam mo yung laban na laban siya. Wala siyang kiber sa mga kalaban niya. Basta siya talagang rampa, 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 rampa. Palo doon, palo dito. Ang pinaka naloka naman ako kay MJ Lastimosa, yung ipinagamit na national costume na mukha siyang Goldilocks, <laughs> di ba? So yun, so nakakaloka yung national costume na yon. Pero isa pa, yung evening gown niya na parang pangkasal na parang sabi ko, sana ginamit na lang yung purple na gown kasi ang sexy niya doon, pero hindi daw pinagamit sa kanya. Yung puti daw talaga yung pinagamit. Tapos parang ang laki niyang tignan doon sa puti na parang wala kang magagawang eksena doon kundi ilakad lang talaga yon. But in fairness kay MJ Lastimosa, talagang sobrang bongga niya nung lumaban siya sa Miss Universe. Plus, nandoon din na talagang bigay na bigay siya na alam mo yon, kulang na lang baliin niya yung mga leeg niya sa kakaliyad niya. Plus, nandoon din na Ang lakas din talaga ng kalaban ni MJ Lastimosa at that time na parang hanggang doon lang talaga yung isasagad ni MJ Lastimosa kasi kahit sinasagad niya na yung sarili niya, yung mga kalaban naman niya ay talagang very strong na hanggang sa ano talaga, yung alam mo yun, yung sobrang neck to neck yung labanan na parang wala eh, wala ka talagang ibubuga sa kanila kasi hanggang doon na lang yung capacity level. Kasi ang lakas din talaga ng kalaban, di ba? Si Colombia, sobrang lakas nun. Kaya sabi ko, ah, okay lang, sige. Tanggap ko na. So, yon. And then, syempre, naloka tayo nung 2015 kay Pia Wurtzbach. Ito talaga, sobrang yung nanonood ako, panakaw kasi nandoon ako sa school. Tapos, ano na, may turo na ako. Pero natapos ko naman na yung hanggang doon sa tinawag na siya na first runner-up. Yung kay, ano, yung kay Pia Wurtzbach, sa swimsuit, ang bongga. Ang bongga niya doon. Lalo na yung nakapony yung buhok niya nung preliminary competition. Tapos, yung lumabas siya na naka-red. Sabi ko, grabe. Ang sophisticated ng dating ni Pia Wurtzbach. Ang hindi naman ganong kagandahan yung gown ni Pia na kulay, kulay red. Pero, ang bongga talaga ng presentation niya. Ang bongga-bongga. Sabi ko, grabe no, nakakaloka. Pero hindi ko ina-expect na papasok siya sa semifinals kasi nga yung gown, parang sobrang simple. Wala kang makikita na sobrang katulad ng ibang kandidata na ang panalo talaga ng gown. Kaya sabi ko, ah, okay. Kaya yung tinawag siya sa semifinals, ay talaga naman nagtatalon ako noon. Sobrang grabe, maloka-loka ako. Kung ano yung reaction ko kay Venus Raj, na doble yung reaction ko talaga na parang sabi ko, wow, ang galing ni Pia. Pagkatapos, yung lumabas na si Pia nung swimsuit, sabi ko, ay, parang hindi naman na ganun kabongga. Mas bongga kasi siya noong preliminary competition. Tapos naiirita ako sa dede niya, gaganon-ganon. <laughs> Tapos sabi ko, ewan ko, parang ang bigat ni Pia. Pero nung lumabas siya nung evening gown, sabi ko, ang sosyal ni Pia. Alam mo yung sobrang simple lang ng ginagamit na gown, pero the way kung paano siya maglakad, mag-present, sobrang caring-caring niya yung gown. Tapos, ang normal lang siya na naglalakad na walang drama, and then makikita mo na relax na relax. So sabi ko, ang galing ni Pia. Kaya lang nawo-worry ako sa ibang kalaban kasi kung papansinin mo noon, kung di ako nagkakamali, sa Dominican Republic ba yun or Ecuador, na sobrang ganda. Promise, sobrang ganda ni Dominican Republic. Tapos, si Colombia umi-eksena din ng bonggang-bongga na mukhang magrara ano sila back-to-back win. Pagkatapos, isa pa sa mga tinignan ko din doon, si USA.
Okay di si USA doon. Ayun nga, so sobrang panalo, panalo yung mga eksena nila. Pero naloka ako na nakapasok si Pia sa top 5 and then the way kung paano siya sumagot, oh my God, naloka ako. Pero pumasok na siya sa top 5, sabi ko, nako, nakakakaba na to. Parang okay na ako dito, top 5 na si Pia Wurtzbach. Kumbaga parang na-achieve niya yun na mga narating ni Venus Raj, ni Shamcey Supsup, Ariella Arida na nakatungtong talaga sa top 5. Actually, nung kay Ariella Arida, oo nga pala, nakalimutan ko nung 2013, yung si Ariella Arida, sobrang tuwang-tuwa ako doon kay Ariella Arida. Kinabahan ako sa kanya pagdating doon sa ano, yung sa top 16, kasi parang siya lang yung wala. Eh, nung ano pa lang, nung nandoon pa lang sila sa mga event, talagang nakikita mo, pumapalo ang Ariella Arida. Tapos yung tinawag siya sa top 16, talagang doon nakahinga ako ng maluwang. Tapos sobrang simple lang ni Ariella Arida na sobrang haba lang ng buhok, straight lang. Ang pinaka naloka ko kay Ariella Arida, yung nakarating pa siya sa dulo ng competition talaga. Nang ganun lang kasimple din yung gown. Sobrang panalo. Tapos ito talaga yung masasabi mo, Latina layers, si Ariella Arida. Kasi siya talaga, puro Latina talaga yung pinagkakabog niya. And then, sa top 5, ang taas talaga ng standard ni ano, <laughs> ng dating ni Ariella Arida. Doon yung akala ko, mananalo na tayo ng Miss Universe. Kaya lang, yung sumagot siya, ayun, natalo uli. <laughs> Di ba? So, at least third runner-up. Imagine mo, from first runner-up na naging third runner-up uli. So, parang napantay niya si Shamcey Supsup. So, yun, naloka ako. So, ayun, balik tayo kay Pia Wurtzbach. So, di ba si MJ Lastimosa hindi nga nakapasok. So, sabi ko, ano, parang okay na ako sa top 5 kay ano, kay Pia Wurtzbach kasi nga si Ariella nga yung huling nakapasok sa top 5. Kumbaga para kung iisipin mo na ibalik niya yung mga nagawa ni Ariella, ni Shamcey, ni Janine Tugonon at Venus Raj. Kaya sabi ko, okay na to. Sabi ko, top 5, okay na yan. Eh kaya lang, magka-cut uli ng ano, sabi ko, okay lang na hindi na mapasama dito si ano, si Pia Wurtzbach kasi okay naman na yung sagot niya, okay na nakarating siya sa top 5, panalo na yan. Eh tinawag siya na ano, tinawag siya sa top 3. Oh my God! Talagang sabi ko sa iyo yung talon ko. Plus, andun nga, yung sumagot siya, the universe rather, that I am confidently beautiful with a heart. Thank you. Sabi ko, ang ganda naman ng sagot. Sabi ko, mukhang magra-runners up talaga kami. Mukhang kaya to. Actually, hindi ko naisip na magta-title siya. Kasi si Colombia talaga yung nakikita ko na parang sabi ko, I think dito si Colombia. Pero the way kung paano sumagot si Pia, talagang masasabi ko naman winner.
So, ayun. So, last two standing silang dalawa ni Colombia. Yung tinawag siyang first runner-up, nalungkot na ako, no? Sabi ko, talagang ang Miss, ayoko na manood ng Miss Universe. Ayun yung sinabi ko na ayoko na manood ng Miss Universe. Hindi mananalo dito ang Pilipinas kahit kailan. Siguro sila Gloria Diaz lang, ang huli na talagang mga ano, si Margie Moran na ibinigay ang Pilipinas. Pero ngayon, parang sabi ko, hindi talaga mananalo to. So, pinatay ko na kasi first runner-up na. So, balik na ako doon, nagturo na ako. Aba, pagpasok ko, tapos ko ng isa kong klase, sabi ko, oy, congratulations, nanalo ang Philippines. Sabi ko, hindi, first runner-up lang. Hindi, mali yung announcement. So, talagang bukas kagad ako ng computer, usisa kagad ako. Ayun. So, doon ko nakita na, oo nga, ano tayo, winner tayo. So, yun. Sayang yung momento. Syempre, nanghinayang ako sa momento na, alam mo yun, gusto ko pa naman tawagin, Philippines! Ay, nako. Anyway, so sobrang happy ako no, na parang sabi ko, ito na talaga yung unforgettable moment. And then, of course, sinundan to ni Maxine Medina. Si Maxine Medina, ayun talaga, isa to sa mga gandang-ganda ako ng Miss Universe Philippines, si Maxine Medina. Iba kasi talaga yung beauty na meron ito si Maxine Medina. At talagang masasabi ko na sobrang panalo, sobrang winner ang eksena ni Maxine Medina. At doon talaga kay Maxine Medina na sobrang ang gandang-gandang-ganda ako sa kanya. Gusto ko yung kanyang preliminary competition kasi, 'di ba, yung naglakad si Maxine Medina, sobrang iba yung style niya. Tapos parang more on green siya, swimsuit color green, evening gown color green. So parang kung titignan mo, sobrang winner. Tapos iba yung eksena, lumalaban talaga. Doon pa lang sa pagpasok niya pa lang doon sa Miss Universe, yung dumating siya, talagang sabi ko, ay nako, mukhang lalaban si Maxine Medina. 'Di ba, binabash nga kasi si Maxine Medina na hindi nga niya carry ang Miss Universe kasi nga hindi nga magaling yung communication skills. Pero kung titignan mo yung performance niya nung sa Binibini at saka dito sa Miss Universe, talaga naman level up talaga si Maxine Medina. Saka nandoon na parang ang gandang-ganda ako sa kanya pag naka-makeup na siya. Lalo na yung naka-green siya na evening gown na parang ang bongga-bongga ng emerald green na yon, bumagay sa kanya. Pagkatapos, yung sayang no, yung swimsuit kasi competition, tatlo-tatlo sila. So kung medyo nabigyan sana siya ng mahabang-mahabang runway, so parang feeling ko sobrang ganda ng ipinakita ni Maxine Medina na walking, di ba? So yon. So Syempre, na-surprise ako nung coronation night na kasi mas gumanda uli si Maxine Medina, talagang to the highest level. Tapos ang ganda ng gown, ang galing ni Maxine Medina magdala ng gown, sobrang relax lang. Kaya lang, ayun nga, sa Q&A talaga siya nadali. Pero, alam nyo guys, sa totoo lang, sobrang happy ako noon kay Maxine Medina kasi at least nailagay niya pa rin ang Pilipinas hanggang sa dulo ng competition. Kumbaga parang top 6, parang top 5 na rin yan eh. Kumbaga hindi mo matatawaran yung performance level na ipinakita niya doon sa Miss Universe para mairating niya hanggang sa top 6. Sobrang okay ako doon. Sobrang okay na okay ako doon. Pero syempre, sana kung makakapasok pa sa top 3, much better. Kaya lang kasi hanggang top 6 lang talaga siya. So, okay na yon. Kumbaga parang Charlene Gonzalez level, di ba? So yun, hindi dapat natin i-bash noon si Maxine Medina kasi hindi naman tayo napahiya. Yung ibang mga ano, yung mga ibang country, di ba? Yung mga Mexico, minsan hindi napapasama <laughs> yung kanilang kandidata sa semifinals kahit sila yung host country. Pero tayo, nakita naman natin na inilaban talaga ni Maxine Medina yon. Hindi man niya narating yung top 3, pero be happy kasi at least ibang level ang narating ni Maxine Medina. At forever yon na nakatatak na Maxine Medina, she is the one of the best candidates na ipinadala natin sa Miss Universe, di ba? So yun, ayun yung reaction ko kay Maxine Medina at sobrang happy na ako. Nalungkot lang ako kasi hindi nakapasok sa top 3, pero happy ako kasi nakarating naman siya na hanggang sa parang dulo na rin ng competition. Kumbaga, okay na yon. So, yon. Syempre, bukas, susundan natin to ng part 2. O, di ba? So, nga, kayo guys, ano guys ang naging reaction ninyo sa mga naging kandidata natin sa Miss Universe mula kay Venus Raj hanggang kay Maxine Medina? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!